Dalawang senador po ang tumawag sa akin, si Senator Raffy Tulfo at si Senator Jinggoy Estrada, na hindi lang po showbiz ang binubulabog ngayon ng hiwalayang Dominic at Bea.
Mga senador na sina Raffy Tulfo at Jinggoy Estrada, pinapahanap na ngayon ang kontrobersyal na politikong sangkot sa hiwalayan nila Bea Alonzo at Dominic Roque. Sino nga ba itong misteryosong mayamang politiko na ito na may ugnayan kay Dominic Roque na isa sa mga dahilan daw ng hiwalayan nila ni Bea Alonzo? Narito ang pasabog na detalye, panoorin.
Alam ni Dominic Roque kung sino ang may-ari at kanino nakapangalan ang condo unit na mamahalin na tinitirhan niya.
Pasabog kung pasabog na ang pinakawalang revelasyon ni Cristy Fermin sa kanyang programang Cristy Ferminute at Showbiz Now na kahapon, kung saan isiniwalat nitong isang kontrobersyal na lalaking politiko raw ang involved sa hiwalayan ngayon nila Bea Alonzo at Dominic Roque. Ayon pa sa pasabog na revelasyon ni Cristy Fermin, nakapangalan sa mayamang politiko ang mamahaling kondo na tinitirhan ni Dominic Roque ngayon. Close at boss pa daw ito ni Dominic Roque, ang nasabing lalaking politiko. Pinapaimbestigahan na raw sa pamilya ni Bea Alonzo si Dominic Roque para malaman ang tunay nitong ugnayan sa kontrobersyal na mayamang politiko at malaman kung ano ba talagang tunay niyang trabaho. Ayon sa informante ni Cristy Fermin, kasalukuyang nag-iimbestiga na raw ang pamilya ni Bea Alonzo kay Dominic Roque. Kaugnay ng pagkakasangkot ngayon ng kontrobersyal na misteryosong mayamang politiko sa hiwalay nila Bea Alonzo at Dominic Roque, nais malaman nila Senator Raffy Tulfo at Senator Jinggoy Estrada kung sino ba talagang misteryosong politiko na ito. Ah. Tinawagan raw nila Senator Raffy Tulfo at Jinggoy Estrada si Cristy Fermin para malaman ang pagkakakilanlan ng politikong ito na may ugnayan kay Dominic Roque na isa sa mga dahilan kung bakit naghiwalay sila ni Bea Alonzo.
Dalawang senador po ang tumawag sa akin, si Senator Raffy Tulfo at si Senator Jinggoy Estrada. Natural lamang po na reaksyon niya ng mga politiko ngayon.
Nabulabog raw kasi ang Senado at Kongreso nang mapag-alaman nilang isa sa mga kasama nilang politiko ang nasangkot ngayon sa hiwalayan nila Bea Alonzo at Dominic Roque.
Kasi hindi lang po showbiz ang binubulabog ngayon ng hiwalayang Dominic at Bea dahil meron ngang nadamay na politiko.
Tinawagan at kinausap raw ni Senator Raffy Tulfo si Cristy Fermin para alamin ang pagkakakilanlan ng politikong ito. Nais rin daw kasi malaman ng iba pang mga senador kung isa ba sa kanila sa Senado ang politikong ito. Ayon kay Cristy Fermin,
Nanay, sabihin mo na, sabi ni Kuya Raffy, eh yung mga kasama kong politikong binubuliglig ako, tinatanong ako, tanongin mo naman sa nanay mo kung sino yun para malaman natin. Si
tinawagan at kinausap rin daw ni Senator Jinggoy Estrada si Cristy Fermin para alamin kung sino ba itong politiko na ito, kung nasa Senado ba ito o nasa Kongreso.
Senador Jinggoy naman, nanay, nasa Senado ba yung politiko? Nasa ano ba, mababang kapulungan? Ano ba? Anong posisyon niya? Wala akong sasabihin, sabi ko.
Ngunit ayon kay Cristy Fermin, hindi raw niya isisiwalat ang pagkatao ng politiko dahil ang dapat raw na gumawa nito ay si Dominic Roque. Alam raw ni Dominic Roque na hindi imbento ang kanyang hawak na impormasyon tungkol sa kanya at sa ugnayan nito sa politiko.
Ito po ang taya ko sa issue na ito. Kami po ang naglantad nito. Alam ni Dominic Roque na hindi imbento ang kwentong ito.
Dagdag pa nga rito ni Cristy Fermin, alam raw ni Dominic Roque kung sino ang politikong kanyang tinutukoy. Kaya dapat na raw magsalita si Dominic para mabigyan linaw ang isyong ito.
Alam ni Dominic Roque na totoong may pangalan ng politiko na dapat sambitin sa isyong ito.
Alam din daw mismo ni Dominic Roque kung sino ang tunay na may-ari at kung kanino nakapangalan ang mamahaling kondo na tinitirihan niya ngayon. Dapat na raw itong magsalita.
Alam ni Dominic Roque kung sino ang may-ari at kanino nakapangalan ang condo unit na mamahalin na tinitirhan niya.
Dagdag pa nga rito ni Cristy Fermin, dapat raw si Dominic Roque mismo ang magsalita dahil siya ang sangkot sa issue at may ugnayan sa kontrobersyal na politikong ito.
Alam ni Dominic Roque na siya ang dapat magpaliwanag at magbukas ng issue at hindi kami.
Paglilinaw ni Cristy Fermin, wala siyang binanggit na karelasyon ni Dominic ang politiko. Pero ang pagpapaliwanag ng katotohanan sa tunay nitong ugnayan sa politiko ay dapat sa kanya manggagaling dahil siya ang involved sa isyong ito.
Hindi namin sinabing karelasyon mo yung politiko. Wala kaming sinabing kahit ano. Pero ang pagpapaliwanag para maliwanagan ang mga nag-iisip, sa iyo dapat manggaling.
Kaugnay ng isyong ito, wala pang inilalabas na pahayag si Dominic Roque sa kontrobersyal na politikong iniuugnay ngayon sa kanya na dahilan o isa sa mga dahilan daw kung bakit naghiwalay sila ni Bea Alonzo at hindi natuloy ang kanilang kasal. Ayon kay Cristy Fermin, wala raw sa Senado ang kontrobersyal na politikong ito na may ugnayan kay Dominic Roque na nagmamay-ari ng mamahaling kondo na tinitirhan ngayon ni Dominic, na isa sa mga dahilan na paghihiwalay nila Bea Alonzo. Hindi daw ito taga-Senado. Ayan, naku, napaka-misteryoso naman ito. Sino kaya sa tingin ninyo ang kontrobersyal at mayamang lalaking politiko na ito? Sino kaya siya? May hula ba kayo? Chika mo naman sa comment section.